Ha?
Ilabas mo yan kasi pag di mo nilabas yan.
So hello guys, for today's video, para ito sa idol kong si Pakboi. Kasi marami nang kumakalat na balita ngayon kay Asian Pakboi. Bakit mo kasi ginawa yun, idol? Pero huwag ka mag-alala, idol pa naman rin kita. Sayang. Kung ako sa'yo, magbablog pa rin ako, susulitin ko yung ano, susulitin ko yung mga panahon na marami akong basher kasi mas pag maraming basher, mas maraming view. 'Di ba? Kaya bumalik ka na, Asian Pakboi. O kaya pwede ka naman bumalik sa dati mong team, kay Team Bugok, yung mga idol din natin. Huwag ka nang magtago kung saan ka mang lupalop nandun. Hayaan mo na yun. Basta tigilan mo na lang. Tigilan mo na lang ha. Tigilan mo na lang. Tapos eto naman kasing si Cherry White. Nawala lang si Pakboi. Sa bagay, source of income niya rin yun. Isa rin yun sa nagpapasikat sa kanya, si Pakboi. Ngayon, dumikit na naman siya kay ano, kay Boy Tapang. Eh, para siyempre, alam mo naman, sa ano, kailangan magparami ng views. Yun, nilalapang na ni Boy Tapang. Tiba-tiba si Boy Tapang ngayon. Pagkatapos lawayan ni Asian Pakboi, lalawayan naman ng Boy Tapang ngayon. Iba talaga mga nagagawa ng ano ngayon. Nagagawa ng social media. Instant. Instant boyfriend, instant girlfriend, no? Siyempre, sino ba naman? Cherry White eh. Cherry White. Ang laki. <laughs> Ang laki ng tanawin ni Cherry White. May mga ano pa sila, may mga kissing scene pa sila, no? Tapos may mga ano pa, may mga sa dagat pa, naka-swimsuit. Puhunan ni Cherry White kasi yun eh. Kaya ako sa'yo, Asian Pakboi, balik ka na. Ano ka, umagaw ka ng eksena. Huwag ka nang mahihiya. Alam naman ng buong mundo ginawa mo eh. Pero, tapos maghanap ka ulit ng collab team. Si ano, si ano nga yun? Si Moto? Maganda yun. Ayun, yung gawin mo ulit na love team. Di ba may mga eksena kayo dati nun? Okay, tas balik ka ulit sa Team Bugok para dadami ulit yung ano ng views ng Team Bugok.
Kung gusto mo, sa akin ka na lang. Ako na lang i-collab mo. Para pareho tayong Asian Pogi. Asian Pogi. Ah, di ba? Kung saan ka man lupalop na naroroon, Asian Pakboi, idol pa rin kita. Hindi mo mawala yan. Ano man mangyari, inidolo kita, ay iduluhin pa rin kita. Sige na, magtatrabaho ulit ako, Asian Pakboi. Ha? Diyan ka lang. Tigilan mo na yung ginagawa mo. Ha? Much love and God bless.